Mga photoshoot nga pala tayo sa susunod.
Wow.
Wow, may
Oo.
Parang para sa invitation?
photoshoot pa. May
Ah?
Parang sa invitation?
kaka-photoshoot.
Para sa invitation daw at...
Ano po?
Ay, grabe mga kalingap. Mukhang grande ang magiging birthday ni Carla.
Sana all.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like updated sa mga upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ng Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po natin ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin na kailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga kalingap, alam ko po mga kalingap, marami na pong nag-abang at na-excite sa paglabas po ng part 80 ng Tambalang JomCar. At ngayong gabi nga mismo mga kalingap ay sabay-sabay po na yung panonoorin, bibigyan natin ng reaction video ang bawat eksena at nakakilig na kaganapan sa love team na JomCar. So ano pang hinihintay natin? Tara, panoorin na po natin at sabay natin bigyan ng reaction in 5, 4, 3, 2.
Tig, ina.
Parang hinihintay tayo dito ah.
Opo, Kuya Rab, inaantay ko po talaga kayo po.
Kaya hindi pa nabubuksan itong ano. Oh.
Ay, grabe. Hinintay pala ang Team Kalingap, mga
Pambira.
Dito pumunta tayo, no?
kalingap, oh.
Buti nga ako.
Kaya nga eh, kasi pagpunta namin dito, alanganin na rin po.
Alanganin.
Birthday pala ng kapatid ni Carla.
Wala, wala. Tulungan na kita dyan.
Ay, grabe.
Ah, sige lang po.
Ang JomCar, oh.
Ako na, ako na.
Bisita, dapat ano, char.
Ay, di naman ako bisita. Balang araw, magiging tayo lang din naman.
Ay,
Ay, grabe mga kalingap. Narinig niyo ba yon?
Tsaka Carla, huwag mo na akong ituring na bisita dito. Alam mo ba ang part ako ng family?
Ay, grabe.
Di mo alam, no?
Sabi ni Jomar, balang araw magiging part na din siya ng family, mga kalingap.
pwede naman po para may kuya na ako.
Kuya? Kuya na naman?
Kuya.
Dati best, tapos kuya.
Binibiro ni Carla si Jomar.
Pambira yan. Ano pa ba? Ano pang kailangan mo? Bukod sa akin.
Grabe mga kalingap. Sumisimple na yung dalawa.
Kumusta ka pala, best?
Okay lang po.
Okay ka lang? So, kumusta si lolo mo?
Nakalabas na po kahapon.
Ah, nakalabas na. Mabuti naman.
Gusto ko po palang mag-thank you sa Team JomCar 18 kasi sila po yung nag-sponsor.
Ay, wow!
Ay, grabe.
Po, nagbigay po sila ng pera para
Thank you.
Grabe, JomCar 18 pa lang
Team JomCar
pambayad
sumagot ng sa
18.
po sa bill sa hospital.
pagpa-hospital.
Ay, siya?
Opo. Thank you so much po sa inyong lahat.
Grabe.
Team JomCar 18. Maraming maraming salamat po.
Opo. Lalong-lalo na po kay Ma'am Cora. Thank you so much po.
Wow, Tita Cora Javier Solis.
Opo.
Grabe, oh.
Thank you, thank you po. Grabe, mukhang pagod na pagod ka, Carla. Pahinga ka din minsan. Galing ka pa kahapon sa ospital eh. Tapos ngayon, birthday naman ni Amber. Ako nang bahala dito. Ako nang bahala.
Grabe, ang sipag ni Carla mga kalingap.
Ako nang bahala dito. Nabubuksan mo ba?
Ayan, no?
Baby, paagi mo na ako, baby.
Ano ba?
Nagtutulungan yung dalawa, oh, sa pag-asikaso.
Ilang araw pa lang tayong hindi nakikita pero parang ang tagal na. Parang taon na nga eh. Hindi mo ba ako na-miss?
Nahihiya si Carla pag may ibang tao. Siguro kung silang dalawa lang ni Jomar, baka
Pasok po. Ay, Kuya David, hello.
Ano po sila tatay?
sweet sila, mga kalingap.
Ay, wala naman. Ba't na naman si David?
Kuya.
Si David! Ba't ka dyan? Nawala. Uwi ka na muna. Thank you. Ikaw, Carla. Pag nandito ako, huwag mong papansin si David, ha? Kahit sino.
Seloso pala ang Kuya Jomar natin, mga kalingap.
Kahit si Kalingap Rab pa yan.
Grabe. Lahat sa K-Boys pinagseselosa pagdating kay Carla.
Siloso pa naman ako. Ano ba kanina pa tayo nag-ano dito?
Grabe.
Di pa natin mabuksan-buksan.
Yun ang nalaman natin, mga kalingap.
Oh, teka, mukhang dineliver to.
Seloso si Kalingap Jomar pagdating kay Carla.
Saan ba to galing?
Grabe. Lahat pinagseselosa kahit si Kuya David.
Oo, deliver. Teka, Carla, may naano pala ako. Mga bro, mga bro. Mabuti pa. Kantahan muna natin si Amber.
Ay, ayun. Tama.
Tara.
Ah, bro.
Ito, Amber. Oh.
Sindihan mo.
Wow, may pa-birthday cake ang K-Boys, mga kalingap.
Yan, dalawang cake. Wow!
Dalawang cake.
Wow.
Pero, iusog ko lang, okay lang.
Buti hindi nasira yung cake.
So, ganito na lang, ganito na lang. Okay lang yan.
Grabe, muntik na masira kanina yung cake, mga kalingap.
Balis naman po yung kamay ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yun. Blow.
Grabe, oh. Daming cake ng kapatid ni Carla, oh.
Ito pa isa. You.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
May wish ka ba? May wish ka, Amber?
Anong wish mo?
Magkaroon na po kaming bahay.
Oy, grabe.
Uy, wow.
Malapit na yan matupad.
Ayan, tutuparin niya ni Jomar.
Ito pa rin natin yan.
<laughs>
Ang lakas ng ulan, grabe.
Kuya David, nag-uulap siya.
Kain na kayo, bro.
Kaya na kayo po.
Kuya David. Di na po kamo.
Grabe.
Ang bait ni Carla, inaalok niya yung mga team Kalingap, yung
Kuya,
Dito na kayo.
K-Boys kumain.
talaga po. Sinda po.
Grabe.
Ayan, syempre may gift po tayo kay Amber.
Asikaso, asikaso, oh.
Ayan. Amber, happy birthday.
Happy birthday.
Thank you.
Eh, buksan mo na.
Pasensya na po, dahil po kita karasya gabos.
Eh, sige lang, sige lang.
<laughs>
Kailan kain ka na din?
Sige lang po.
Grabe, naalala ni Jomar si Carla, oh.
Alam ko, pagod na pagod ka.
Malapit na pati yung birthday mo.
Ayan na.
Excited ka na ba?
Oo nga. Na!
Sabi.
Sakto nga po exam namin po eh.
Ay, exam mo ngayon sa birthday mo. Paano yan?
20 to 23.
Sunday na lang.
Sunday na lang, iusog natin yung birthday mo.
Ay, Sunday mga kalingap.
Isa nga pala, Carla.
Sana makapunta tayo sa birthday ni Carla.
May balita ako.
Sunday gaganapin.
Mga photoshoot nga pala tayo sa susunod.
Wow!
Wow, may
Oo.
Parang para sa invitation?
photoshoot pa.
Ah?
Para sa invitation?
Magkaka-photoshoot.
Para sa invitation daw at tawag niyan.
Ano po?
Yun ah, mag-prepare ka ah.
Ano po? Hmm?
Ako, magpapapogi ako.
Ay, grabe mga kalingap. Mukhang grande ang magiging birthday ni Carla.
Sana all.
Ikaw, magpaganda. Sa bagay, maganda ka naman na.
May photoshoot, may invitation.
Walang kailangan baguhin sa'yo.
Tapos, gaganapin pa ng Sunday mga kalingap.
Yung feelings mo na lang para sa akin, baguhin.
Sana all!
Malapit ka na pating mag-18.
13?
Malapit ka na pating mag-18.
Ay, inuulit-ulit ni Jomar.
Kunting araw na lang, magiging legal na ang lahat.
Ay, grabe. <laughs> Pambira si Jomar.
Ako.
Ayun.
Nahihiya lang ako.
So yun mga kalingap, ano, yun lang po muna yung ating bibigyan ng reaction video sa gabi ito mga kalingap, dahil po sa mga gusto makapanood, para po sa mga gusto makapanood ng full length po ng part 18 po ng Tambalang JomCar, ay bisitahin po ninyo yung YouTube channel ni Kalingap Rab at mapanood po natin doon mga kalingap yung part 18 ng JomCar na may title pong Carla in-invite si Jomar para maging escort sa kanyang birthday mga kalingap. So yun nga po mga kalingap, talaga nakakilig ang bawat eksena po ng Tambalang JomCar at nakita nga po natin mga kalingap, pinag-usapan na po nila ang gaganaping birthday po sa birthday po ni Carla mga kalingap. So kung titignan po kasi natin mga kalingap sa kalendaryo, <laughs> may kalendaryo po ako dito mga kalingap. Ang birthday po ni Carla itatama po ng Monday. So January 23 tatama po siya ng Monday. At ay, Tuesday pala, sorry. Tatama siya ng Tuesday mga kalingap. So sabi ni Kalingap Rab, isasakto na nila mga kalingap ng Sunday. So ito ay gaganapan din mga kalingap. Ito ay siguradong gaganapin mga kalingap ng may paghahanda at engrande mga kalingap dahil magkakaroon nga po ng photoshoot sila Jomar at si Carla para rin po sa mga gagawing invitation para sa debut ni Carla. Talagang kaabang-abang po ito mga kalingap. Kaya po after naman po ng celebration ng birthday ni Rabbi, ay aabangan po natin ang celebration ng 18th birthday o debut ni Carla mga kalingap. Kaya tumutok lang po kayo sa mga updates, sa mga balita sa YouTube channel po ng ating mga kasamahan sa Team Kalingap para po malaman, para lagi po tayo updated mga kalingap sa mga kaganapan. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.